Anong alagang alam mo?
Kayo, anong alagang alam nyo?
Kayo, ano ang alagang alam nyo? Darating din talaga yung panahon na makakabawi tayo sa mga parents natin. Sinabi ko talaga na babawi ako, kaya ngayon na naaabot ko na mga pangarap ko, binilhan ko agad si Papa ng bagong motor. Alam nyo ba, hindi ko talaga inakala na yung lakas ng loob, sacrifices at alagang binibigay nila Mama at Papa sa amin noon ay magdudulot pala ng ginhawa ng buhay namin ngayon. Dati si Mama ang bumibili pa ng skincare essentials ko at nagpapaalala sa akin. Kaya from her, natuto ako magkaroon ng skincare routine and ngayon nakikita ko yung benefits ng starting early. Ako naman ang bibili para kay Mama ng Myra Lotion dahil ubos na daw yung kanya. At forty D, Vitamin D ni Unilab. Importante na may mga pa-vitamins na rin tayo sa mga parents natin. Iba kasi talaga kapag simpleng alaga pero damang-dama, parang alagang Unilab na kasama rin nag-alaga sa aming pamilya. Kayo, ano ang alagang alam nyo?
Alagang Unilab yan.